Hi guys! Welcome back to my channel. Hi, as you can see, andito ako ngayon sa Abha Region. Kasi may pinpost ako sa Facebook about what happened to me. At saka anong nangyari sa akin at sa shop namin na dati kong tinatrabahuan. So before that, so those who are new to my channel, I'm Jover and I'm currently working as an OFW in Saudi Arabia. So, ngayon day 1 ko dito sa Abha Region. Kagabi ako dumating, 2 hours lang kasi from Sabia Jizan to Abha, Khamis. And kagabi ako dumating. So, pagdating ko sa kwarto, so maganda na siya, malinis, pero kompleto, andito na, andun na yung bed, kumot, unan, may mga pagkain konti, may ref na rin. Maganda din yung CR, so kailangan lang ng linis. So ngayon, kagabi, nag-arrange ako, pero yung linis, kulang, wala pa kasi akong panglinis. So, maghahanap ako ng tagpa 5 real yung mura kung saan tayo makakabili para panlinis sa kwarto or pwede nating lagyan ng decoration or arrangement sa room. So, ayun, komportable. Walang aircon kasi malamig na to na area na to. So, sobrang lamig. Kaya, ayun. Follow kayo sa Facebook ko. May pinost ako regarding dun sa aalis na ako. So, dandan tayo bumaba. So, ito yung reason kung bakit ako lumipat from Sabia Jizan to Abha Region. Khamis Mushait, Abha Region. So, as you can see, ito yung view ko. Ito pala yung bahay ko. Yan yung room ko. Ayan. Tapos ito yung view namin. So, papakita ko pala yung shop. Ito yung shop namin na hindi pa tapos. Ayan. So, ayan siya. Tapos ito yung name ng shop.
So ayan, bago ko muna sagutin yon, hanap muna tayo ng Bakala Supermarket kasi hindi ko alam sa lugar na to kung nasaan yung Bakala or supermarket. Ang hirap. Kapag bago ka ganun talaga, kailangan mong i-familiarize yung lugar na to. So ito pala yung lugar, ayan. Afternoon na siya. Di ko lang alam kung anong lugar to. Tatanungin ko pa yung boss ko. Kasi yung boss ko ngayon, babae. So first time ako nagkaroon ng boss na babae. And ngayon, tingnan natin yung weather ngayon dito sa Abha. Nag-restart yung phone ko. Ayan, nasa 21 degrees ngayon sa Khamis. Tsaka afternoon. Afternoon ngayon, 4:30. So, I don't know. Check natin kung saan yung mga bakala. So guys, nakahanap tayo ng bakala. Nagtanong ako sa Indian National. Nagloko kasi itong GoPro ko kaya hindi ko na save ng maayos. So ayun. Ito lang banda pala sa unahan. Ito yung bakala. So, ayan, parang konting lakad lang galing sa bahay ko, dun sa room. Kasi ito yung bahay ng area na to. Hindi ko lang alam kung anong address to, is anong street. Pero alam ko, ito yung ay Khamis Mushait. So, ayan. Let's check kung anong meron dito sa Bakala. Tingnan natin. Assalamualaikum. هذه بقالة ولا ايش هذه؟
ايش؟
سمسم بقالة سوبر ماركت.
اه يعني اه. مم.
اها.
Meron silang mga ganyan. The judge. Fi judge? Ha? Ma fi taswir?
خلاص.
So guys, nakabili tayo sa Bakala pero hindi tayo inalaw mag-video. So ayun, umuwi akong hingal kasi bumili ako ng isang galong tubig. Ngayon, sasabihin ko na kung bakit ako lumipat or inilipat kasi binenta ng boss ko yung dati kong shop. So last month, meron na akong hint kung bakit parang nagkaroon ng problema yung shop namin kasi apektado na yung sahod ko, delayed na siya, tapos half-half na yung bigay sa akin. So kinausap ko yung boss ko kung may problema, sabi niya wala naman daw, problema lang daw sa bangko. So ayun, after a few weeks, yung kasamahan kong Saudi na babae, lahat ng pamilya nila nandoon nag-uusap sa loob ng shop kasi pala binenta ng boss ko yung shop sa kapatid niyang lalaki. So ayun, ako yung huling nakaalam, kaya ang kasama kong Sudani lang ang naiwan doon sa shop na yon. Pero pinalitan yung pangalan ng shop, instead dati na Ahla Warda, ngayon Ahla Ward Tisa. Yani, di ko lang alam kung ano sa English. Basta may 9 na siya sa huli. So pinalitan na siya. So ngayon, nakakalungkot man kasi kahit papaano, napamahal na rin yung shop sa atin. Pinaglaban ko din yon. So, kaya lang, minsan talaga. So, nalobat yung GoPro ko, kaya nag-change ako sa cellphone. So, ayun, pinaglaban ko yung shop. So, may mga bagay tayong hindi natin talaga makokontrol. Kaya, nung sinabihan ako ng boss ko na binenta niya, pero may alam na ako, pero nung binenta niya, nalungkot lang ako. Pero wala tayong magagawa. So ayun, Ang sabi niya sa akin, ililipat niya ako sa friend niya sa kakilala. Pero hindi ko pala alam na sa Abha pala, kami mismo sa Abha region. Magandang lugar na to. Nakapunta na ako 1 year ago. Maganda siya. Tsaka sobrang lamig dito. Sa Jizan kasi, walang lamig doon, walang winter. So, mainit lang siya for the whole year. Kaya, ayun, okay na rin. Just go with the flow. Huwag na tayong mag-expect na kung ano-ano. So, kung anong meron, kung anong blessing darating, magpasalamat tayo kung anong meron o kung anong nandyan. So, ayun. So, ngayon, andito pa rin, andito ako sa Abha. Ayan. Pakita ko sa inyo yung, yan, ganyan yung view ko ngayon. Ayan. Ayan yung view ko ngayon. Nasa taas ako ng bahay ko. Tatlong room lang nandito, dalawang Masri, tsaka ako. So apat pala, so isa bakante. Ayun. Ayun, patuloy pa rin. Hindi pa gawa yung shop. I mean, hindi pa tapos. Ongoing construction. Ang sabi naman ni Madam, hopefully after 10 days. So, let's see. Ayun, so